Pwede rin kayang marinig ang NWRB yung tingin nila dun sa posibilidad ng pag-aaralan o i-re-review, posibilidad na refund. Bago po, Mr. Chair, nag-signify si Mr. Baldovino ba? Apo, na magsalita rin. Bago kayo, sir.
Identify yourself, sir.
Si NWRB muna, sir.
Please identify yourself.
Mr. Chair.
Chris Baldovino po, General Manager of the Santa Cruz Laguna Water District.
So, Mr. Chair, I think si Mr.
Kasi, ano, so NWRB and LUA, can you issue notices sa mga private water companies na kapag hindi nyo na-meet yung requirements, hindi kayo nakapagbigay ng maayos na water supply at marumi ang tubig, ang quality ng tubig, hindi dapat magbayad ang consumer at hindi dapat pulutan at putulan kasi marami sa kanila hindi nakakaalam eh.
Baldovino po. Yes, Mr. Chair.
Mr.
Kaya napupwersa silang magbayad kahit na pangit yung water supply o kahit na wala halos, napipilitan sa magbayad because they don't know.
Chair. Mr. Chair, balak namin this month. We're working that.
Balak.
We're working on it.
Yes, sir.
Dapat noon pa, ba't ngayon pa lang?
Ngayon lang namin natatackle talaga, sir. Pero ngayon, aanuin namin yan. Ayusin namin yan.
So, yung mga nakapagbayad, pwede natin mabigyan ng refund?
Babalikan natin, sir.
Very good. Merry Christmas. Sige, go ahead po, Risa.
Salamat, Mr. Chair. I wonder kung may input pa ang NWRB on this question of the refund bago si Mr. Baldovino, Mr. Chair. Oh, yun na po yun. So, nagko-concur po ang LUA at ang NWRB sa tanong niyan. Salamat po sa gagawin yung review. Ah, yes, Attorney Arsenal, Mr.
We are always coordinating, ma'am, because we are under the WRMO, the Water Resources Management Office.
Chair.
So we are under that. So we are always in coordination with the
Salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, si Mr. Baldovino yata gusto mag-interject.
Mr. Baldovino, sir.
Thank you, Mr. Chair, Madam Senator. For the information lang din po, ano po, regarding doon sa tariff, we all know that, yun nga po, doon nung year 2023, nagkaroon nga ho ng issuance nung circular na yon. Just to share lang din po, doon sa aming pong JV kasi, alam ko po, almost all of the JV, ganito naman yung setup. Yung naging policy making bodies, naiwan yan sa board. So, ibig sabihin po, yung tariff setting, kahit na-approve na ho yan kay LUA or sa NWRB, it's up to the board kung i-implement. So, ngayon po, at sa aming case, wala naman ho kami naging tariff increase. Pero ang nangyari po kasi sa amin, merong naging increase. Ang tawag ho nila is CPI or yung due to CPI or PPI. So, doon sa aming JV, ang nakalagay ho dito, it's automatic increase. So PPI and CPI shall be automatic and shall consist of the multiplier based on the PSA standards or computations. So last November po, last 2024, nag-implement sa amin si Prime Water of that increase.
So without the board resolution and without the compliance with the regulatory requirements na nakasaad din po dito sa aming JV. So ngayon po, in comparison, magkano po ito? So bigyan ko lang ng figure, it's around 5 pesos sa minimum na singil po namin. So ang aming pong singil is 175 plus VAT is 196. So naging po nila sa amin is it's around 201 point something due to CPI. And after that po, nag-inquire kami sa PSA kasi galing nga po sa PSA yung standards. So ang sinabi po sa amin ni PSA, yung itinuro kami sa NEDA. So nag-letter kami kay NEDA, itinuro kami sa OGCC. So actually, ang first option ho namin talaga is tanungin ito kay OGCC. So nagkataon naman po na nung lumitaw po yung OGCC opinion, sakto may COA audit din po kami. So nagsabay yung audit findings plus the OGCC opinion na illegal yung tariff increase due to CPI. So with that AOM, nirecommend po sa amin na magpasa ng isang board resolution to una, suspend the tariff increase. Second, i-revert back to the original. And yung pangatlo, refund to the public what is due to the public doon sa illegal tariff increase. And yet, upon kahit ho na-receive ng Prime Water yung aming pong board resolution directing them to refund, they failed to refund. So from November until this October, hindi September, hindi po sila nag-refund sa public. So good thing share kasi maganda naman po at least napag-aaralan na ho kasi actually it's one of our dilemma kung paano ho namin i-impose doon sa aming partner kasi naiset na namin yung policy and yet hindi nila sinusunod. So actually hindi lang naman yung policy na hindi sinunod. Actually, it's one of the criteria or citings namin doon sa notice of pre-termination namin. So naging bala na rin namin yon kasi hindi sila nag-refund sa public nung illegal increase. So it's may mga cinite pa si COA doon kung ano-ano ho yung mga violations, kung saan saang batas, yung mga LOI 700. So isinite na rin po siya as basis and yet inattach na rin namin yung COA AOM sa amin na ito yung mga violations, ito yung mga citations ng mga na-violate na rulings, government rulings. Eh, ayun, unfortunately, until now, ay wala po tayong nakuhang refund. So, yung tao po, nagulat sa amin, nung nag-take over ho kasi kami ng operations, nagulat sila kasi handa sila magbayad ng 201. And nung naningil po kami, ay hindi namin isinama yung increase na CPI. So, nagtataka sila, bakit bigla kaming bumaba yung rates? Yun lang po, thank you.
O kung sa Mr. Baldovino, na good thing nagko-coordinate ang LWUA at NWRB, very good thing din na very proactive yung water district nyo at yung LGU nyo rin and nag-reach out na kayo for relief sa iba't ibang government agency. So, nauna na kayo, so hopefully, and titingnan ng komite paano kayo pwedeng suportahan and for the other LGUs na kikilos din or kumikilos na rin, so at least may coordination under the National Water Resources Office.